Hello po mga bro, mga sis, yan, nandito po pala kami ngayon sa Garin Agricultural Leisure Pilgrimage, San Joaquin, Iloilo, Philippines. Ayan po, Garinfarm mga bro, mga sis. Ayan, nandito po kami ngayon sa Garinfarm. Ayan po, mga kasama ko, nagpipicture-picture taking na po. Ayan po sila, mga nakaupo. Ayan, mga nakahilera. <laughs> Ayan, mga kasama po namin. Ito rin po, oh. Marami po kami ngayon magkakasama pumunta rito. Ayan po, si Sis LIZA at saka po si Bunso. Ayan, ayan po. Oh. Ayan sila, oh, mga bro, mga sis. Oh, ayan. Si Bunso at saka si Sis LIZA. Ayan po. Papasok po kami pamaya-maya sa Garinfarm. Ayan. Nag-ano lang po ng bayad sa entrance po mga bro, mga sis. Maganda daw po dito, lalo po sa loob. Marami po nagsasabi. Ayan, naghihintay-hintay lang po kami ng saglit. Ayan. First time po namin makarating dito sa Garinfarm, San Joaquin, Iloilo, Philippines. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, ang Garinfarm. Ayan. Naghihintay lang po kami saglit. Ayan po, mga bro, mga sis. Nandito kami ngayon naghahantay ng sa may malaking puno po. Ito po sa may entrance. Ayan, sige po. Ayan mga bro, mga sis. Ayan. Dito, bawal po palang pumarada doon sa loob. Dito lang po sa labas ang mga parking area, mga bro, mga sis. Ayan po, doon. Inaayos lang po ng mga kasama namin ang pagpasok sa entrance. Pamaya-maya po ng konti, ipapasok na kami mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan. Ayan po, kasama namin, no, mga bro, mga sis. Ayan po, oh, yun. Inaayos na po yung pagpasok namin sa entrance. Ayun po. Ni Ma'am Kay po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan, nandun po sila sa inaayos na po. Marami po kami, tatlong sasakyan po kami mga bro, mga sis. Ayan po. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito muna pong muli ang aking mai-share at maibabahagi po sa inyo. Pagpasok po uli namin sa loob, isi-share ko din po sa inyo yung sa napadaan po pala dyan sa aming channel. Paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming po mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.